So mga dudes, ito na yung pinakalas natin. May kawayan. Medyo makulimlim mga dudes. Sana huwag munang bumagsak ang ulan. Patapusin muna natin yung biyahe. Isa na lang. Ohoho. Medyo matraffic dito mga dudes. Sa loob. So oras natin mga dudes, four twenty-five ng hapon. Ang traffic. Kanina mga dudes, bumaba tayo, pinakalas natin sa Santa, sa Santa Maria. Dumiretso tayo ng Bulacan, Bulacan, Balagtas. Tsaka dito sa Bocaue, Joners, Bunlo. Then sa Marilao. So ngayon, hindi ko na binidyoan yung mga dudes. So dito tayo sa may pinakalas. Bukas, Valenzuela tayo. So dapat ngayon ang Valenzuela, so hinati lang mga dudes kasi hindi kaya ng oras. Hindi, hindi kaya talaga. Dahil malayo yung ano, malayo yung San Jose del Monte. Akyatin ng bundok. Kain ka talaga ng kalahating oras, ah, kalahating oras, kalahating araw mga dudes. Halos kalahating ano, araw. May hukay sa dulo. Naghuhukay. Ayan, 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 ayan. Kaya matraffic mga dudes. Mamaya ka na, ulan. Patapusin mo muna kami. Yun oh. Ayan na, umaambon na mga dudes.
Pero ngayon, hindi maganda ngayon.
Nagpaparamdam na. Yun oh. Ay, ano to, nasiraan? Ah, naghuhukay talaga mga dudes. Kaya masikip. <clears throat> Naghuhukay, nawasa. Maambon na. Mamaya ka na magbalak. Traffic sa kabilang side, oh. Meow. Meow. Madilim. Bakit ba hindi ka nakilala ng ika'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Pipiliin ikaw sana. Woo! Mamaya ka na bumuhos. Tumawag yung ahente namin sa Maynila, malakas daw ang ulan. Barangay Saluysoy, Meycauayan, Bulacan. Yun, buti kumaliwa tong kotse na to. Okay, kumaliwa ka na at kami dediretso pa. Maambon. Mamaya ka na lumakas, dudes. Mamaya ka nang bumuhos. Patapusin mo muna kami.
Lapit na tayo mga dudes. Siraan yung owner yata na to. Tulak. Tulak. Tulak ng bibig. Kabig ng dibdib. Mamaya ka na bumuhos. Ulan. Meycauayan. I love Meycauayan. Meycauayan People's Market. Okay, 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 alright. Alright. Okay. Oh, daming pang-Valentine. Ikot, ikot.
May tiger yan?
Hindi.
Tiger?
Ikot pa ako, oh. Seryoso, oh.
Labing dalawa.
Ah, anim na three fourth.
Seryoso.
No, pepirma.
Seryoso.
Sir! Lang lang ako.
Pa-counter.
Wala kang koleksyon?
Meron.
Ba, wala pa.
Oh, alam ko, wala pa eh. May tumatawag na, oh.
Tawagan ko na. Ah, ito sa... Ba't lagi kang galit?
Tama ba yan?
Ilan ba yung nireturn natin?
Wag mo na, wag mo na yan. Oh, ito, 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 ito. Tinag- Paano makikita? Dinaganan mo. Oh.
Dosing ano, medya, yung maliit.
Huwag ka nagagalit.
Kasama ni paliwanag lang.
Huwag kang galit eh.
<laughs>
Lagi kang galit. Gusto mo, bugbugin ka namin dito. Hindi ka makauwi.
So mga dudes, ganito lang talaga kami. Ito, ito, to, ganito lang talaga itong mga to.
Yes! Ganito lang talaga buhay namin.
Ganyan talaga yung mga ugali ng mga yan.
Yes! Kailangan, kailangan hindi laging ano, seryoso.
<laughs> Pero mababait yan mga dudes.
Hey!
Mabait lang yan. Mabait yan pag mga, pag mga tulog.
Yes.
So, dose yan.
two, four, six, eight, ten, twelve.
eight, ten, twelve.
Uh, mga kalods.
Okay. Tapos, anim lang na. three, four, two.
Report.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Uh, uwi na, uwi na, uwi na, uwi na.
Pinapawi na tayo mga dudes.
<laughs> Sama ng ugali.
Kasi bubu bubuhos na yung ulan.
Uwi na! Umuwi ka na.
Malakas ang sounds dito at baka makapiright tayo.
<laughs> Ano daw?
Ha?
Ano sabi?
Secret? Amin na lang yun.
Hindi, ibig sabihin, may pupuntahan ka pang ano.
Ah, wala na. Hindi, yung para bukas ang pinag-uusapan namin.
Hindi mo lang kami binati sa video mo.
Uy, ay!
Ba yan, Walang kwenta!
Happy Valentine's nga pala sa inyo.
Huwag kayo mag-subscribe dyan! Ay, nako!
Wala kwenta yan.
Happy Valentine's nga pala sa inyo.
Diyos ko, Mariosep. Lagi ka na lang
Oo, na ganyan yan.
Ay.
ganyan. Ewan ko.
Yun, yung nagtampo tuloy oh.
Ako talaga.
Ay, nagtampo. Makalayas na nga kasi pinapalayas na ako rito eh.
Gantong wala kang bumi... Wala kang magbibigay sa amin ng bulaklak, pati ba naman ikaw? Hindi ka man lang, hindi man lang kami, hindi man lang kami Happy Valentine!
Yun! Ganon! <laughs> Patay tayo dyan.
Ay, ganyan ka eh.
<laughs> Makaikot nga.
Ako.
Dito na.
Pakain na, ganda sa gilid.
Ala, ang dami nga eh. Ang daming kitinda. <laughs> Nayari tayo rito. So, exit na tayo mga dudes. Okay! Tapos rin mga dudes. Oh, kaliwat ka na nagtitinda rito mga dudes. Ang dami oh. Ang dami nagtitinda ng bulaklak. Valentine's. Oh. See? Tanya yan. Tanya yan. Oh. Oh, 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 Valentine's. Oh, dami rito, oh, dami oh. Oh, ay nako. So, natapos na tayo mga dudes. Tatapos na ang mission natin. So, babaybay natin itong MacArthur. Gagawin tayo, akit tayo ng ano, Skyway sa Valenzuela, sa Croatan. So mga dudes, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin. Happy Valentine's sa inyong lahat. God bless po. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!